Makinig ka, baka ang susunod na pumila ay ikaw. March thirteenth, two thousand twenty-four. Dear D J Lagim, ako po si Marco. Nasa late twenties, taga Quezon City. Gusto ko lang ibahagi itong nangyari sa akin. Baka sakaling may iba pang naka-experience nito. Na-require kasi sa opisina namin ng medical clearance. Kaya pumila ako sa lumang barangay health center malapit sa amin. Maaga pa lang, ang dami ng tao. Sa dulo ng hallway, may nakita akong kwarto. May sulat sa papel, nakatape lang sa pinto. Room three, bawal pumasok ng walang tawag. Tahimik sa paligid. Pero bawat ilang minuto, may lumalabas mula sa room three. Tahimik sila, maputla, parang wala sa sarili, hanggang sa ako na ang tinawag. Pagpasok ko sa room three, madilim, maliit. Amoy alcohol at parang kalawang. May luma ng kama, kurtina at isang nurse na nakatayo sa sulok. Naka-face mask siya, pero sikip na sikip. Hindi ko makita ang mukha niya pero parang hindi siya humihinga, wala siyang sinabi. Itinuro lang ang kama. Humiga ako. Pagkahiga ko, may tinurok siya sa braso ko. Walang tanong, walang paliwanag. Ilang segundo lang, umiikot ang paningin ko. Nag-blackout ako. Pagdilat ko, wala na siya. Paglabas ko sa hallway, wala na ring pila. Tahimik ang buong health center. Pagtingin ko sa relo, alas diyes y medya ng umaga. Pero parang ang tagal kong nawala. Bago ako umalis, tinanong ko pa yung guard, "Kuya, sino po yung nurse sa room three?" Napatingin siya. Tumahimik. Tapos sabi niya, "Wala pong room three. Janitor closet na po yan. Matagal nang sinara." Tiningnan ko ulit yung pinto. At totoo nga, walang signage. Wala na rin kahit anong papel. Pero D J Lagim, hinding-hindi ko makakalimutan ang nurse na yon. Yung mukha niya, kahit natatakpan ng mask. Hindi gumagalaw ang mata. Hindi siya humihinga. Hindi siya tao. At yung tinurok niya sa akin, wala akong bakas, walang sugat, walang pasa. At hanggang ngayon, hindi ko alam kung ano talaga nangyari. Parang may kinuha siya at baka may naiwan sa akin.